Kumbaga, kung sino yung laman ng puso mo, yun pa rin yung first love mo, yung asawa mo.
Mm. 'Yan, oo.
Pero di ba, as Leandro Baldemor, tapos sumikat ka, tapos naging kilala ka sa showbiz, bakit hindi mo iniwan yung first love mo?
<clears throat> Mm.
Ano ang naging secret?
Siguro iwanan ko yung lahat, 'wag lang yung asawa ko, eh. Oo, kasi ang sa akin, mas magaan na nandiyan siya. Kasi actually hindi kami nakakaramdam ng hirap, eh. Kasi naranas kami bago kami mag-mall, naku ito na.
Mm.
Bago kami mag-mall nun, yung asawa ko nagluto ng adobo 'yan, mga gano'n. Tapos bago kami pumasok sa mall, kakain na muna kami sa parking.
Mm.
Tapos dumating yung napakababaw naman kaya naiiyak lang ako kasi gawa ng nakikita ko yung mga dati na ano. Hindi nga kami makapag-Jollibee, eh, 'di ba dapat Jollibee ka man lang o ano, McDo ka o ano. Walang gano'n. Meron akong gustong belt bag. Tangina, hindi ko mabili. 600 pesos, hindi ko mabili.
Leandro Baldemor ka.
Ito na, nitong mga nakalipas na nagsisimula na kaming sa buhay. Kaya yung belt bag na yun, hindi ko makalimutan yan. Sabi sa akin nung anak ko, kasi nakikita niya siguro, kasama ko siya eh. Hawak ko balik. Sabi sa akin nung anak kong panganay, di bale pa, ibibili kita ng belt bag.
Oh.
Paglaki ko. Sabi ko, hindi, okay lang, walang ganon, walang ganon.
Mm.
Ano, hindi ko pinakikita na ano, sabi ko, hindi, wala yan.
Pero alam mo, habang kinukwento mo yun, ako naman din, nabibilib sa asawa mo kasi doon mo makikita kung gaano ka kamahal ng isang babae.
Yes, tama.
Kahit walang-wala kayo, wala kang maibigay sa kanya, pero mahal ka pa rin niya kung sino ka, yun ang tingin kong tunay na pagmamahal.
Mm. Mm. Mm.